At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Umarangkada na ngayong araw ang dalawang araw na tigil pasada ng mga tradisyonal na jeep. Ayon kay uh, pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operator nationwide o PISTON, National President Mody Floranda, epektibo ang uh, transport strike sa Metro Manila, gitnang Luzon maging sa Timog Katagalugan. Nagtipon-tipon na mga demonstrador sa U P Avenue at magtutungo sa Quezon City Hall kasabay ng pagmarcha sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Dagdag pa ng grupo na ilan sa mga ruta na nakilahok sa Tigil Pasada ay sa Alabang, Muntinlupa, Sucat sa Parañaque, Pasig, Palengke, Litex, Philcoa at sa Novaliches sa lungsod ng Quezon. Nanawagan po PISTON sa gobyerno na muling pag-aralan ang P U V consolidation na sa December thirty-one, two thousand twenty-three na ang deadline. Una nang inahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi napapalawigin pa ang deadline sa P U V consolidation dahil umabot na sa seventy percent na mga jeepney driver at operator ang tumalima sa inisyatibo ng ating pamahalaan.
Newslight.